Kitang mu na pu ne, boss.
Wa, kitang ku na pu, no. Neng mapali na, bukas na aku, e ku balung atin ka mu.
Tuloy na ka San Fernando.
Wa. Buli na ke sana kanta e. <laughs> Uli nga mga gamit, me stock ya. O, ini nga man keka, itanlak na keni, lalam keni, didinan lang zip tie makanyan.
Strap na lang makanyan. Kasi kanila makari, mitura niyang bagay, no?
Wa, bawat ala yang kaya me, nabuya aku.
Hindi ako strap na lang.
Ala naman diferensya reng kable na.
Pamandar na, boss, gagalaw na.
Wa. O, ita sa maid yang me kay, me stock. Hello, good morning, good morning. Bike test, bike test. Testing natin yung bike natin. Ayan. Maluat ne ini, dua ne ing banua ini. Kaya pa yata ang dili kayo, John? Ala pa. Yan, umihiga yung camera ko. Sinusubukan ko lang. Kahapon eh, pinagawa ko itong bike kahapon na kasi na-stuck. Galing ako dun sa gawaan, pinatono ko, yan. Eh, pag-uwi ko ng bahay kahapon, na okay na. Kaya lang, pagtingin ko, biglang walang hangin yung pinakalikuran niya kasi pinahanginan ko. Sumingaw, kaya hindi ko nagamit kahapon. Eh, ngayong umaga, yan, ngayon ko ulit tinetest para malaman ko kung okay. Kung okay itong takbo ng bike. Hinanginan ko lang. Kumbaga, bike test, bike test. Kaya ina-adjust ko yung camera, humihiga-higa pa kanina. Tinitingnan ko kung saan pwede. Kasi dati itong camera, nilalagay ko doon sa pinaka Tricycle ko kaya lang maalog dun eh. Oh, kaya dito ko muna subukan kung pwede. Kung hindi siya maalog. Matitingnan ko mamaya pagka nilipat ko ito sa ano. Pag inedit ko or hindi ko na i-edit, kumbaga ililipat ko lang para kung pwedeng i-upload. Kasi sayang tong bike, hindi nagagamit. Halos magto 2 years na ito eh. Tsaka hindi tayo nakakapag-upload ng mga videos natin. Kaya yan, subukan natin mag-bike-bike pag may libre tayong oras. Kumbaga dito lang ako sa may ano namin, malapit sa amin, di pa ako lumalabas ng highway. Kumbaga testing lang talaga. Mamaya eh, lalabas kami ni Mrs. eh, papabasa ko yung urinalysis niya para malaman ko kung umiinom siya ng gamot o hindi. Kasi ano eh, may konting infection yung ihi niya. Tingnan natin. Okay, okay. Tingnan natin kung mahaba na ito, itong ginawa natin video. Kung ano yung result. Pagka hindi ka sanay magbike, yung tuhod mo medyo masakit. <laughs> Masakit yung tuhod mo. So umikot lang ako ng dalawang ikot dito sa amin para matest ko nga lang to. Itong cam kung hindi maalog or okay ang reception niya. Sa tricycle kasi maalog eh. May vibration. Okay, nandito na ako. Checking time, checking time. Okay. Up ya. Kaya mo titestingan kayo ning camera nang mamalog. Subukan naman natin ngayon yung ano, yung camera nakaharap sa dadaanan natin. Yan. Dito pa rin ako sa dito sa amin na testing lang to. Kung hindi maalog or what. Ayan.
So yan, medyo maganda naman yung view, nakikita ko. Ayos, ayos yung kuha niya. Ewan ko lang kung hindi maalog. <laughs> Kaya tinetesting natin. Pagka okay ito, dito ko lang sa bike ilalagay itong action cam natin para makapag-bike-bike tayo. Op, balik na tayo. Dito lang tayo sa atin. Pag yung medyo sanay na tayo magbike, tayo lalabas sa highway, yung medyo mahabang konting bike exercise. <laughs> Yan, mag-exercise tayo kasama nitong bike. Saka medyo maambon-ambon ng konti dito sa amin, kaya dito muna. Ayan, no. Pabalik na ako sa amin, testing lang talaga ito. Oh, yeah. Okay, test natin. Dito natin, test uli natin, ay check natin. Yan.